Noong unang panahon sa sinaunang lupain ng bundok sa Pampanga, may isang napakagandang diwatang nagngangalang Maria Sinukuan. Si Maria Sinukuan ang nangangalaga ng mga puno, bulaklak, mga halaman. Hindi niya rin pinapabayaan ang mga iba't ibang hayop. Ang mga nanghihimasok at naninira ng balanse ng kalikasan ay tinuturuan niya ng leksyon. Ang mga nangangaso ay ginagawa niyang hayop. Ang mga nangangalbo ng kagubatan ay ginagawa niyang puno. Kaya't naman ginawa niyang napakahirap ang daan sa bundok para sa mga dayo. Tuwing may bagyo, tumutulong siyang ito'y pahinain. Ginagamit niya ang kanyang mahika upang maiwasan ang sakuna. Binibiyayaan niya ng pagkain ang bawat pintuan ng mga naninirahan sa ilalim ng bundok. Bumababa siya at nagpapalit anyo bilang tao upang maturuan ang mga bata na magtanim, nakikihalubilo at nakikipaglaro rin siya, tinutulungan niya ang mga matatanda. Ang kanyang pagmamahal ay umaapaw. Isang araw habang naglalakad siya sa bayan ay narinig niyang nag-uusap ang mga lalaki. Aakyat sila sa bundok at tatango sa White Rock na kuweba ni Sinukuan na puno ng ginto. Pag-akyat nila ay sinalubong pa sila ni Sinukuan at hinatid papunta sa kuweba na para bang may tiwala siya sa mga tao. Bumulaga ang napakaraming pagkain at ginto. Pinakain niya ang mga tao at iniwan sandali. Pagbalik niya ay natagpuan niyang tumatakbo ang mga lalaki dala-dala ang mga ginto. Sinalubong niya ang mga ito at ginawang baboy dahil sa kasakiman. Naubos na pasensya niya, nag-anyong tao siya nang makita niyang may nagtatapon ng basura sa kagubatan. Natagpuan niya ang sandamakmak na basura. Nangingitngit siya sa galit. Ginamit niya ang kanyang mahika at ginawang dahon ang basura. Simula noon, hindi na biniyayaan ni Sinukuan ng pagkain ang bawat pintuan ng mga naninirahan. Kinain naman ng mga insekto ang bunga ng kanilang tanim, hindi na rin tumutubo ang tanim gulay at prutas, nalanta na rin ang mga puno't halaman. Kaya naman ay nilisan na lang ng mga naninirahan ang kanilang tahanan. Alagaan at huwag pabayaan ang ating kalikasan, huwag natin hintayin na tayo naman ang abandonahin ni Inang Kalikasan.